Yan guys, supportahan po natin si Kianstrong TV. Lagi natin pinapanood yan sa Facebook at ngayon na meet up natin kagabi at ngayon na meet na natin. Supportahan nyo guys, follow and share ng kanyang Facebook.
Yun. Salamat kay Kamasel.
Ito pala yung lagi kong pinapanood. Tinitingnan ko lang sa ano eh, Facebook eh. Ngayon kaharap ko na pala. Kaya pala parang pamilya. Ano na yan? Siya pala yun. Support nyo guys si Kianstrong TV. Sulit.
Yun. Sinugod si ano, BGTV ng mga vloggers ng Pilipinas.
Pilipinas? Hi!
Shoutout kay Kian Strong.
Yun oh.
Napakaangas.
Nakakuha si ano, si Lanot. <laughs> Nakasama. Parang wala kung ano. Yun, dapat may flash para kita lahat.
Grabe naman yung adventure na ito.
Ng road trip na may kunting ulan.
Total.
Eh, balas.
<laughs>
Pawis eh.
7 hours later.
Hello.
Yun, dogs.
Napakaliit pero sobrang liwanag. Kung ang gamit niyo pa din ay
Yun oh, saktong kumakain nga sila dito mga idol at talaga namang medyo natagalan tayong makasunod sa kanila dahil busy nga tayo. Sinugod si ano, BGTV ng mga vloggers ng Pilipinas.
Pilipinas?
Ang lakas ng trip eh, kahit maulan eh.
Shoutout kay Kian Strong.
Yun oh.
Napakaangas.
Hi!
Yo, what's up mga idol, at nag-iintindi na nga sila para umuwi na at dito nga sila natulog kina BGTV Destination. At bago nga umuwi ang lahat mga idol ay nagpray muna ang lahat para sa kaligtasan ng bawat isa. Dahil nga tagulan dito sa aming lugar mga idol ay talaga namang napakadulas ng daan. At dahil din sa pagiging busy nga natin sa trabaho mga idol ay hindi na nga tayo nakasama sa kanila sa pagbabanding. Eksaktong pauwi na nga sila nang tayo ay makasunod dito sa bahay ni na BGTV Destination. At para nga tayo makabawi sa kanila mga idol ay tayo na lang ang mag-a-assist sa napakadulas na daan dito sa aming lugar. Mga idol, at alalayan natin sina ang ano, Team Pinamalayan pati na rin yung ibang vloggers sa pagbaba dito sa may tower. <laughs> Ayan o. Sobrang dulas ngayon ng daan. Ayan na, ayan na. Ikaw mauna. Hindi man ako mababa dyan. A-assist ko lang kayo. <laughs> Kianstrong TV.
Ay, ikaw yon? Ayan, doon na yan. Yan guys, supportahan po natin si Kianstrong TV. Lagi natin pinapanood yan sa Facebook at ngayon na meet up natin kagabi at ngayon na meet na natin. Supportahan nyo guys, follow and share ng kanyang Facebook.
Yun. Salamat kay Kamasel.
Sulit. Ito pala yung lagi kong pinapanood. Tinitingnan ko lang sa ano eh, Facebook eh. Ngayon kaharap ko na pala. Kaya pala parang pamilya.
Sino yan? Siya pala yun. Support nyo guys, si Kianstrong TV, sulit.
Sa part ngang ito mga idol ay utay-utay nang bumababa ang mga vloggers natin kasama at inaalalayan nga natin sila baka sila'y madulas dito. Kadalasan nga mga idol kapag umuulan ay napakaraming nasisemplang sa lugar na ito. Sinabihan ko nga sila na wag na mag-angkas dahil napakadelikado nga ngayon ang daan. Yan na. <laughs> Alalay lang, tol. Sobrang tarik nito. Madulas nga, kaya ko yun ano, nagtapak na lang ako.
Tapos wala nang ano makakita yung gulong.
<laughs> Anong dulas? Oh, tingnan mo, ang dami ng mga gasgas dito.
May mga natumba na rin pala dito.
Oo, madami na pag ganitong tag-ulanin dito. Sigurado madaming na ano.
May naparking din pala din ng motor, no?
Oo, malayo. Kasi boundary to eh.
Grabe tayo dito.
Alalayan na lang, tol. <laughs>
Ingat lang doon ah.
Hirap ng daan, no?
Oo.
<laughs> Alalay lang.
Maaw.
Galing oh, parang <laughs> Hi.
Oy. Wow.
<laughs>
Huwag mong bundulin yung saging. Pando ex Diwata.
Ex ni Diwata yan. <laughs>
Ang ex ni Diwata. Naka-inmax.
Nahanap ka ni Diwata. <laughs>
Banda dola, huwag ka maggilid dol. Madulas.
Alalay lang. May hawakan mo gato sa likod. Ayan. Alalay lang, harap at likod. <laughs>
Dapat pala, anong suot mo dito? May spike yung sapatos.
Aro, yan tarik.
Okay.
Sige, sige, ano ako?
Kaya?
Kaya?
Eh, diretso. <laughs> Kung nakabahan kay Master Lee. <laughs>
Tumaas talaga yung motor namin doon sa kabila.
Oh. Mas mahirap doon. Ay, mas madali doon.
Opo, opo. Gumanon yung motor namin.
<laughs> Madali doon. <laughs>
Tumaas yung unahan.
Yo mga idol, at salamat nga pala ulit sa panonood at pagsuporta sa ating mga vlogs. At sobrang nagpapasalamat din tayo sa mga vloggers na naging kausap natin, nakamit natin, katulad ni Kamasel TV, si Jem Lanot Miranda, at saka kay na Master Lay. At doon pa sa ibang mga vloggers dito sa Oriental Mindoro. Maraming maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayo. Ingat kayo palagi. God bless!